Makikita tayo muli, hindi
Kung magkikita tayong muli, hindi ko na ikukum. Kung magkikita tayo muli,
Malambot na yun!
ako bagong araw. Ano yan? Bakit bum- may bumabakat sa ano mo? May salawal ka ba? Han, may ginagawa ka?
Ah. Uh-uh.
Mamaya mo na gawin yung <laughs> ginagawa mo.
Bakit?
Meron akong ano, papagawa sa'yo.
Ano yan?
Alam mo to? Hmm?
Hindi.
Hindi mo alam yan?
Oo.
Napanood mo na ba to?
Hindi pa.
Panood ko sa'yo, gawin natin to.
Sige, ano ba yan?
kikita tayo muli, hindi ko na ikukubli na nais
Yan gagawin ko?
Oo.
madama muli
Kaya ko ba yan?
Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya ko rin yan.
Ito?
Oo. Macho ka naman eh.
Macho.
Kaya mo?
Sige.
Tara.
Game.
Game?
Game.
Bolak loob mo ah. Tara oh.
Tara.
Tara, gawin natin.
Yeah.
So, ayun guys. Gagawin namin dalawa ni Mariano yung ano. Sa aking pag-iisa, mabaho version. Game?
Yes, game.
Game. Position. Po- <laughs> Wala pa! Umayos ka.
Game. Game.
Position.
Ganyan. Ganyan. Ah!
<laughs> Wala pa nga, te. Kung magkikita tayong muli, hindi ko na ikukum.
<laughs> Game.
Umayos ka, lambutan mo! Hindi napapahiya tayo sa kanila, game.
Ang tigas kasi dito eh.
Umayos ka, mataas tong kanta na to.
Okay.
Mahirap to eh. Game.
Okay na?
Game.
Okay.
<clears throat>
Wait lang. Ah!
Yeah! <laughs> Game!
Beatbox. One, two, three, go.
Kung magkikita tayo muli.
Malambot na yun! Hindi na! Gilasan mo na!
<laughs> Wait lang na yun na ano-ano, nawawalan akong hininga sa'yo eh.
Game. Yeah. I'm ready.
Three, two, one, go. Kung magkikita tayong muli, hindi ko na ikukuli na nais.
Kung magkikita tayong muli, hindi ko na ikukubli na nais madama muli ang iyong pag-ibig kahit sandali. Ibigin mo ako ngayon at bukas ay iwanan mo ako ng bagong alaala sa... Parang bulate. Ulit! Doon!
Game, game, game.
Yung pag-anuhan, yung pag-ano sa kama dapat dyan para kita.
Sige.
Natatakpan ng ulo ko eh. Game. Game. three, two, one, go. Position. Wala pa!
Game.
one, two. Umayos ka. Mag-ano ka ng step na ano mo, na yung naiisip mo, yung naiisip mo na step.
Game na.
Hindi ganyan. Yung pang macho dancer.
Game, game, game.
Yung pang macho dancer. Pang ilang take na natin to. Pang ilang take na. Game.
Game.
One, two, three, go. Kung magkikita tayong muli, hindi ko na ikukubli na nais madama muli ang iyong pag-ibig kahit sandali. Ibigin mo ako ngayon <laughs> at bukas ay iwanan mo ako ng bagong alaala sa aking pag-iisa, ng bagong alaala sa aking pag-iisa. <laughs> Para kang ano, naasinan. Kung magkikita tayong muli, hindi ko na ikukubli na nais madama muli ang iyong pag-ibig kahit sandali. Ibigin mo ako ngayon at bukas ay iwanan mo Ko ng bagong alaala sa... Ano ba yan? Anong gina... Anong gina...
Bulati.
Anong ginagawa? Anong ginagawa mo?
Gila, gila, gila. Tuloy ah. Tuloy.
Game. One, two, three, go. Kung magkikita tayo muli, hindi ko na ikukubli na nais madama muli ang iyong pag-ibig kahit sandali. Ibigin mo ako ngayon at bukas ay iwanan mo ako ng bagong alaala sa aking pag-iisa. Ng bagong alaala.
<laughs> Matuko.